Yan, roll.
Ah ah, ang totoo niyan nagkita kami doon sa ano, naghahanap siya na ng Catholic Defender daw.
Ng Ah.
Ang sabi ko sa kanya, "Ako Catholic Defender, sino ano?" "Hindi, mayroon akong kausap," sabi niya, darating, wala pa.
Okey.
Di sabi ko, "'Pag hindi dumating, di tayo na lang ano," sabi niya.
Mm, mm.
"Sige maya-maya na," sabi niya sa akin. Tapos wala pa na ano, inulit ko sa kanya, "O ano, wala na, tayo na lang kako." Yun nag-start kami dito, yung sa may kanto na mga before seven pa lang, o ano, mga eight na, eight na pa, eight na o'clock, oo.
Hmm. Anong mga anong oras yun? Mga anong oras nangyari yun? Before seven pala, ah, eight o'clock na. So hindi lum- lumalabas hindi siya nine o'clock talaga.
Oo, hindi nine mga
Oo, maaga pa kasi nagkaroon ng fireworks, mas maaga pa sa nine.
Mm, maaga kasi nine yata.
Okey, yun.
'Di, sabi ko dahil umaamon umakyat kami dito sa taas doon muna pala hindi natapos umakyat kami dito.
Hmm.
Natigil sana 'yon, ang sabi sabi ko, "Dito ano," tinawag ko, "Dito tayo patuloy natin." Oo. Pero very interesting talaga ako dahil interested dahil gusto ko na siya talaga maano. Pagdating niya sa ano yun, doon nagpapaliwanagan lang kami. Pagdating dito, sabi ko, "O sige tayong dalawa." Sabi ko, "Pero kako bago tayo ma-start may itatanong ako sa iyo." Sabi niya, "Bakit?" "Meron basta tetestingin kita kung ano." Mayroon ako naitatanong sa kanya, dalawa lang ng question ang ano, hindi niya nasagot.
Hmm. Hindi niya nasagot.
Ngayon ang sabi ko sa kanya, "Ay, hindi pala ito marunong, hindi marunong sagot. Dito na lang sa kasama ko," yung si ano, oo, nako sabi ko, "Siya na lang ang ano, ang kalaban."
Sa kasama yung naka-orange, yung nakakulay orange. Hmm.
Sabi niya sa akin na naka-orange, "Oh, tulungan mo na lang ako," sabi niya. Sabi ko, "Oo, sige." Ah, kaya nasa tabi niya ako dahil siya binubulong ko kung ano iba.
Hmm.
Sige start aba, marunong naman. Eh, hindi ko naman dalawa, tatlong beses ko lang yata yung pinagsabihan siya anong kasama. Sabi ko, "O sige." Kasi ang diperensiya <chuckles> pagdating sa kalagitnaan, eh, iba na ino ang ano niya, hindi hindi niya kaya, hindi niya na kaya.
Hmm.
Kaya sabi ko sa ano matapos, sabi eh, tuloy-tuloy sila. Kaya nung matapos, sabi ko sa kanya, "Hindi ka hindi ka naman pala kako marunong ko, hindi ka pa naman kako sa akin uubra, eh. Kaya kako yung tanong ko lang una, kaya kako tinesting muna kita, eh, wala ka naman pala ano." Tumawa. Sabi ko, "Oo." Sabi niya, "Oh, sige sa susunod." "Oo," sabi ko, "hintay ka namin dito." Oh, pero sino kako ang kalaban? Siya pa rin, yung kasama. "O sige kako, aayudahan ko na lang ang kasama."
Oo.
Pero sabi ko sa kanya nga, "Sumama ka pala ng iba kung mayroon ka ano, iba, eh, ilaban mo naman sa akin. Yung maganda-ganda," sabi ko, yung marunong din. Gano'n din, naghahanap kayo ng Catholic Defender, nandito kami. Anong Catholic Defender ay hinahanap niyo? Sabi ko. Eh, nandito kami, oh. Sabi ko, "Tatlo kami nandito, Catholic Defender, oh."
Hmm.
Sabi niya.
Hmm.
Kaya sabi niya, saka saka na lang pag ano, pag ano niya raw, uwi niya, babalik na siya, kukuha siya ng ano. Ako hihintayin namin 'yon, ang sabi ko sa kanya.
Hmm.
Eh, ito nga hanggang ngayon wala naman. <laughs> Sabi ko, pinilit ko pa nga, sabi ko, "Di i-text mo kung sino yung darating na ano."
Ah, bro, anong oras na ngayon?
Oo.
Anong oras na ngayon sa relos niyo?